Hello guys, yung ipapaliwanag sa inyo yung mga issue natin sa ating scooter. Guys, mga issue natin sa ating scooter, ipapaliwanag natin sa inyo. Guys, umpisa na natin guys. Hi guys, ito guys, mayroon akong ipaalala sa inyo guys, para sa ating mga scooter guys. Guys, yung scooter natin guys, pag sa tig-ulan or baha, pag sa baha, yun ang iingatan natin guys. Yan guys, pag sa baha naman guys, pag malalim na yung tubig, pwede pa dito hanggang dito guys. Yan, hanggang dito yung level, kaya pa natin. O ito yung pinaka-level natin. Yan ang kaya pa natin i-lusob sa baha guys. Yan. Kasi pag umabot dito guys sa may filter guys, yun ang iingatan natin. Pag umabot dito sa may filter, dito dadaan ang tubig. Dito sa loob, wala nang problema kahit mabasa yan. Basta hindi ma-okay yung mga sensor natin dito. Kasi pwede naman mabasa. Dito lang ang iingatan natin. Pag umabot dito at pumasok dito yung tubig or putik, dito siya lalabas. Ayan guys, nakita nyo guys, may hose dito. Yan. Kaya ang iba, ang issue ng gun, nagkakaroon ng problema yung dito. Kaya ano ba, kulay gatas na ang lumalabas. Kaya oh, medyo brown. Pag medyo brown na guys, so kulay gatas, yun ang problema natin. Kasi minsan nalulusob sa baha or napapasukan ng tubig. Yan, dito ingatan natin guys. Pati guys, yung sa mga naka-lowered, ingatan din natin yung lowered guys. Tulad yung ito, standard to. Tapos ilo-lowered natin. Hindi nyo alam guys, ito guys, tumatama yan guys dito guys. Pag nagka-problema to guys, nabubutas dito na hindi nyo mapansin. Pag nabutas to at magkatama to dito, magkarga kayo ng mabigat, mabutas to, magkakaroon ng daanan ng tubig. Or pag mag-washing, lalo pag mag-washing, may pressure washer. Yung pressure washer ang gagamitin. Yan. Diyan din ang issue na ang iba, nagkakakulay gatas yung gear oil natin. Kaya yung mga naka-lower din, iwas-iwas din tayo. Kaya ito ang problema natin sa mga ating filter. Kasi dito dumadaan yung tubig. Dito dumadaan guys. Kaya minsan kailangan nyo check nyo to lagi. To, check nyo to lagi. Kailangan nakikita nyo lagi malinis or walang tubig. Yan ang i-check nyo. Ito naman sa drain na naman to. Kaya ingat-ingat tayo guys sa mga naka-scooter guys. Yan guys. Hanggang dito na lang guys ang video ko guys. Salamat.